Oo, hindi na ako nagbablog, te. Kaway naman dyan, kaway, oh. Ako. <laughs> Hi! <laughs> Okay. So, ang manok natin ay one seventy. Pinakambabang presyo natin one seventy. Mataas pa. Hindi na ba mababalik yung one thirty? Wala na, no? one thirty guys. one seventy guys, yung manok pa rin natin. one seventy-five. Hello, ate. Eh, no, yung mga nagagandahan natin uh, dito, mga kaibigan, sa may Blumentritt. <laughs> Si ate, tatakip naman kasi ate na kulay pula.
Ayan, madami. Ayan. Magandang ribs.
Ate, oh. Saan na yun? Oh, nag-check ko. Hmm, two thirty, oh. Ang ganda, oh.
Ay, madagdag pa to sa Ate Risa. Yung magandang ribs. Hindi, yung two thirty.
two thirty, ang ganda. Lagi kayo may ganyan. Lagi meron, no?
Nelson. Ariyan, lista mo nga to. Kasi nga kay Nelson.
Hmm, two thirty, one eighty, one ninety, guys, oh. Pang adobo lang, te.
Ayan, two three sixty. ten point two six. Wala si Kuya Nelson.
Itong buong pata, magkano po itong buong pata? Ate, magkano yung buong pata ganyan?
two five.
two oh five. Buong pata, pang ano, crispy pata, ayun, oh. two oh five. Ito, magkano to? Ah, two twenty. Ito malambot. Ayun, two twenty, malambot, oh. Hmm, yung malambot na klase. Thank you, te. Hmm, okay, so guys, oh. Dito lang. Ate, ano, ano yung street, ate?
Sabi ko nga kay Kuya Nelson pag hinatid.
Ate, ano sa ano to? Ah, uh, ano tong anong lugar to?
Felix.
Felix Huertas. Ayun, Felix Huertas, guys. Felix Huertas. So magkano isang plastic ng ganun? one twenty-five.
Eh, sa, sa ano natin, sa ganito, per piraso? Buto ng manok.
Ganda ng presyo mo ah.
Yan, pang miswa, no?
Oo.
Panalo-panalo.
Munggo, pwede rin.
Munggo, pwede, no?
Oo. Sayote.
twenty, twenty per kilo. Boss, ha? Aklati. Yun, buto.
Mura na yan ya. singkwenta sa loob yan. Tapos ngayon ng manok eh. Ilan ba?
Kaya magkano isang balot ng price? one hundred? Isang kilo yan, no? May get. Ah, isang kilo.
Ihatid pa kita sa bahay.
Mas magkano ganito? seventy. Ilang piraso to?
Ano ya? Ate na stapler natin.
Makita ilang, ah, thirty pieces. seventy, thirty pieces. Pwede na, no? Magkano, te?
two ninety.
Magkano?
two ninety. Kuhain mo to?
Pare, pag pinumpit mo, pares sila ng presyo.
Hindi, two fifty.
Ito, hindi, mas marami nga lang to, di ba?
Ito, two forty-five. Sampu din laman. Pareho kalalabasan sampu.
Eh, ah, ganun din.
Hindi naman piso lang ng diferensya.
Eh, dito muna ako sa isa. Pati nga nito, te.
Ito lang.
Pati nga nito, te.
Dalawa. Ang hirap kasi pagpalit-palitan.
Chicken to, no? Chicken.
Ha?
Chicken.
Chicken fillet.
Chicken fillet. Ate. Te. Pwede ako makahirit. Dagdag dalawa ko sampu.
Ha?
Yan na lang, dagdag dalawa ko sampu.
O sige, ikaw bahala.
Kasi sabi mo may, oo, pero okay yan, ha.
Dalawa nito. May spicy to ah.
Oo, okay lang.
three hundred.
O, ito, magkano dadagdag ko ito, oh.
Okay.
Sabi mo kasi McDo, eh.
Para pinalitan. O, three hundred. Okay lang.
Oo.
Oh, chicken fillet na mak.
Yan, akin na to. Yes.
Mas marami kasi laman din ito.
Oo nga. At saka parang naliitan ako rito. Eh kasi grade one lang yung kaka...
Nakalista na.
Baon ng grade two eh.
Ah, medyo ano yan, spicy konti lang ah.
Grade two. Hindi, okay lang. Eh, eh, kasi para malaki.
Oo nga. Pang malaking malaking tao kasi paninda talaga yun sa rice eh.
Oo. Thank you, te, ah.
Ano yun?
two fifty, two eighty. Sa kabila.
Ito guys yung kahabaan ng ano natin ng Blumentritt to ng uh, dito sa may ano, Cavite Street na bilihan ng mga wholesale, no? Wholesale na mga frozen product at saka ng mga itlog. Yun, so guys, nakita niyo naman yung frozen product na nabili natin kanina, no? three hundred, pero mukhang panalo na eh. Uh, at least dito, no, may mga tantay, may mga frozen na ano, frozen tawag nito, frozen na product at saka po yung mga ano, fresh egg na dealer dito. Dito sa may Cavite Street. Tignan pa natin yung mga presyohan dito. Mga itlog eh, no? Mga itlog agad, oh. two seventy, two forty, eh, may two